Good morning! So, mag-warm up tayo guys. Pababa. My view. Mataas na yung araw. So, for today's video, guys. <clears throat> Pupunta tayo ng TWINPEAK. Doon lang tayo banda sa may paanan ng TWINPEAK. See? Tapos dumating ako seven twelve. <laughs> Ang init-init. Pero biglang umulan, guys. And I'm here already in the Wilson Trail. Ito yan siya, alam ko. May ibang trail pa yan dito ata, oh. Pero hindi ako dyan bababa, guys. May payong ako dito. Try ko lang dahan-dahan akyat. Tai Tam Country Park. Hindi natin to uubusin. Bali, pupunta lang ako dito sa may ano, sa may spot area nila. Let's go! At biglang umulan. Biglang umulan. So, I have my payong with me. Let's go! Ma Kong Shan Viewing Pass. In-explore ko lang doon banda, guys. But the view ko dito ngayon ay ganito na. See? You see my view? Hindi pa ako nakaabot ng tuktok. Hindi man tuktok. Yung parang viewing point nila dito, guys. Ayan. Sobrang ganda. Parang naka-portrait. So, dito ako. Nakakita ko dito sa taas.
Biglang tumigil yung ulan. Oh. Look at my face. Kasi andyan na si Haring Araw. Ayusin ko lang muna yung selfie stick. Nilabas ko na si selfie stick. Medyo masarap pa yung init kasi alas siyete pa lang naman. Hindi ko maalala. twenty twenty ata. Tinakbo namin to ng kasama ko yung TWINPEAK. Simula sa ano, Park View papunta dito. Grabe to yung hagdanan dito, guys. Ay. Ayan o. Pag dito ka mag-start, yung warm up mo, grabe, puro hagdanan. Highway na yun dyan sa baba. Oh. Init. Talaga mag-start. Mangangatog ka. Grabe yung hagdanan. So, yung plano ko today, hindi naman ako dediretso. Diyan lang ako sa may parang viewing point. Magpapapawis lang tayo. Kailangan ko kasi ng init. Kasi, alam niyo guys, inuubo ako. Simula nang dumating ako galing Pinas, inuubo na ako. Talagang hindi matigil-tigil yung ubo ko. Pinahinga ako na nga. Ayaw pa rin. Ah, grabe yung pawis ko. Kasi yung bahay namin, aircon. Bahay pala ng amo ko. Sa sobrang lamig, parang nabigla ata yung katawan ko ba. Kaya kung yung ubo ko, ayaw niya nang, ayaw niya nang huminto. Ubo na lang ako ng ubo. Ang ganda. Huh. Alam niyo yung hingal ko ba? Hingal tsaka pawis. Hmm.
Ang ganda, di ba? Tapos bukas magdi-day off ako. Grabing hagdanan to, guys. Grabe na yung pawis ko. At alam nyo naman guys na ako ay sa pag sa trail. Oo nga, hiking is life, but kain is lifer. So I think dito na lang ako banda. Ayoko nang pumunta sa taas kasi sobrang init doon tapos wala siyang shade. Tingnan nyo. Dito lang ako. <laughs> Lagay ko yung payong ko. And my view here. Tingnan. Papakita ko sa inyo yung view ko. Ayan. Ayan, yung view ko. Kaya dito na lang ako kakain. Kasi nga guys, yung plano ko talaga is pupunta ako dito para magkape. Kaya, tara, samahan nyo akong magkape. <laughs> May baon ako dito. Kape yan. Gatas, gatas lang yan, tsaka ano, kape. Tapos, may baon ako dito. Banana cake. At, yung sandwich ko. Ano nangyari dyan? Yung brown bread ko. Let's go guys. Kakain na tayo. Kain muna ako. So, hanggang dito lang tayo guys. I'm planning to going back home na kasi nga walang shell doon sa taas. Sobrang init. Talagang sinadya ko lang dito para mag aking likod. At ako yung mga almost forty-five minutes na nakatalikod sa likod. Ano, grabe na yung pawis ko. <laughs> Will be enough na siguro. Kasi hindi ko man holiday, parang umikyas lang ako kasi wala man yung amo namin. So, wala man kaming gagawin early in the morning. So, nagplan lang talaga ako dito para magkape. So, baba na siguro ako. No need na ako magstay dito ng matagal. Kasi ganun pa naman yung view. Ang ganda, super ganda ng view. Kung mga winter lang siguro, okay to siya aakyatin. Let's go. Yung bag ni Dora. At saka yung forever ko na payong. Ito talaga pala ito yung dala-dala kong payong.
I have my payong with me. Kasi kanina, pagbaba ko ng bus, bigla siyang umulan. Buti na lang itong payong ko hindi talaga nawawala sa aking backpack. Kasi for in case of ulan, sira-sira na nga to guys. O, tignan nyo. Purita na talaga ako. Sira-sira na siya. But still, kailangan ko pa rin siyang dalhin. So, gusto ko i-reverse yung view kasi oh. Yan, sayang naman yung view makikita nyo guys. Tama na yung ano, viewing ko sa aking mukha. Ano. At dito, pag dito siguro ako banda, siguro araw-araw ako mag-aakyat dito. Tapos dito lang magkapis taas ba. Kasi alam nyo guys, pag andito ka sa taas, parang nakaka-relax. Naubos ko yung kape ko. So, nag, nag, ano nga ako, ang ganda ng bulaklak, oh. Nagpawis nga ako. Pero, kumain naman ako ng, is, ng dalawang slice na banana cake na niluto ko kahapon at hindi ko na videohan. Parang ni-reels ko lang ata. Pero, pero yung brown bread ko naman, may peanut butter yon, high fats pa rin. So, yun na yung kinain ko. Mamaya na ako kakain ng tanghali and uh, may pinamalhan ako doon sa bahay. So, imagine niyo yun guys, nagpapawis ako. Tapos habang nasa trail ako, yung bunganga ko pa rin ay puro pagkain. Imagine nyo. So, ganun ako ka ano, ganun ka grave yung, ganun parati yung nasa isip ko ba, pagkain. Kaya, wag na kayo mag-expect na papayat ako guys. So, ikakat ko muna yung video ko dito banda kasi magpipicture ako guys ha. Okay, see you down. So, ayun, nagpicture lang ako ng tatlo. Tapos, baba na naman tayo ulit. Diba? Ganun lang. So, saan nga na nga ba tayo na chismis? Yung chismis ko, sabi ko nga, puro lang pagkain. Yung bunganga ko, guys. Wala kasi yung amo namin. Tapos, ang ginagawa ko, ni-clear up ko yung fridge namin ba? Pag clear up na ko ng fridge namin, sabi ko, lulutuin ko na lang to. Nag-iisip talaga ako kung paano ko lutuin yung mga pagkain doon sa fridge para at least pagdating ni amo, puro na bago yung gulay. Gulay man lang din mostly yung ano, andun sa palamigan namin. So, dito na naman ako bababa. Ang daming hagdan-hagdan to guys. Buti na lang wala yung mga frene ko, hindi sila nagsilabasan ba. Mag-isa pa naman ako. So, nagawakal-wakal lang ako guys, kasi ako lang mag-isa guys. Guys, guys, ako ng guys. Alam ko dyan banda, parang may abandon ata dyan na trail. Doon kanina sa binabaan ko banda ba? Saan na ba ako banda?
Basta sa banda doon, banda dito. May nakita akong friendship na nag-post na uh, parang may abandon nga arc, arc bridge ba yun? Pero hindi ako doon pupunta kasi ako lang mag-isa. Baka andyan yung mga friendly natin ba? Tapos susubulin ako. Hay nako, sino kaya makaano? Sino makapagsabi na tinuklaw na ako ng mga friendly natin? So, ang kagalingan lang dito yung mga trail nila. Hindi naman siya masyado masukal kasi may mga tao naman talaga na pumupunta. So, safe lang siya. Safe, hindi lang, hindi ka lang makapagsugata. Ano nga yun? Hindi ka lang maka, maka, ano, ng malalaking frenny. Yung mauubos talaga pa, pati taba mo. No? So, this is for today's. Dito ay dadaan na bus is number six, seventy-three at saka two sixty. Pagbaba ko kasi mayroon ng two hundred sixty. Pwede din yun seventy-three galing Aberdeen, guys. Kasi dyan man lang ako sa may Ocean Park. Titingnan nyo lang yung nakapangalan na, ano nga ba yun? Wilson Trail.